Bili ako ng cat food. Bigay ko kay kuya kasi may pusa siya nangayayat na. Yung pusa kasi niya, pinapakain daw niya ay dog food. Sabi ko, di naman pwede laging dog food ang kakainin ng pusa mo. O, umiiyak na si Bulik para walang pagkain yata. Bakit umiiyak yan? Payat.
Bolek.
Pumayat siya. Pakainin mo nga. Ayan, binilhan ko ng cat food si Bulik. Medyo pumayat kasi. Pinatay ko yung ano, nag voice over ako kasi may music si kuya, baka makopyright ako. Sabi ko sa kanya, pakainin si Bulik kasi umiiyak, kawawa naman. Dog food ang binibigay niya. May dog food pa siya kasi binigyan ko siya ng dog food noon, medyo madami-dami. Dahil may stock ako ng dog food na bigay ni Ma'am Priyanka. So binilhan ko si Bulik ng ano, ng cat food. Sabi ko, huwag pakainin ng dog food si Bulik, nangayayat si Bulik. Dati ang taba niya, no? Kasi madalas siya ngayon, hindi ko na makita si kuya. Gusto ko mabigyan ng cat food si Bulik, hindi ko makita si kuya. Buti ngayon, nandito na sila ulit. Sabi ko, magtambay ka kuya lagi dito sa may ano, tapat ng simbahan. Para mabigyan ko ng pagkain si Bulik. Sabi ko, dito kayo magtambay sa ano, may simbahan para madalas ko kayo makita. Sabi niya, o ganun daw, oo daw. Kawawa naman si Bulik, pumayat yung pusa. Ang taba niya kasi dati, tapos yung dog niya nabawasan, namatay daw yung ano, aso niya na isa. Ay nako si kuya, sabi ko, wag mo pakakainin ng dog food si Bulik. Kasi hindi naman din talaga pwede yung dog food sa pusa.